Mga kaastig, ang pelikulang ating mapapanood ay ang twenty twenty drama action movie, Tax Collector. Enjoy watching!
Nagsisimula ang Tax Collector sa pamamagitan ng pagpapakita ng mag-asawang nagngangalang David at Alexis sa kanilang kwarto. Nagising si Alexis mula sa isang masamang panaginip tungkol sa kanilang dalawang anak. Nang makita niya na ang kanyang asawa ay labis na nag-aalala kaya't sinubukan siyang e-relax ni David, na sinasabing panaginip lang ang lahat. Hindi nagtagal, pumasok ang kanilang anak na babae sa kwarto upang gisingin sila at sabihan ang kanyang mga magulang upang maligo at maghanda dahil ang araw na iyon ay isang mahalagang araw, kung saan pupunta ang pamilya ni Alexis sa kanilang bahay upang ipagdiwang ang ikalabinlimang kaarawan ng pamangkin ni Alexis. Mahalaga ang celebration para sa babaeng may kaarawan dahil ang edad na labinlima ay nagmamarka ng paglipat mula pagkabata tungo sa teenager. Pagkatapos mag-almusal kasama ang kanyang pamilya, nagmamadaling nagpunta si David sa isang tindahan ng electronics kung saan pinuntahan niya ang kanyang pinsan, isang babaeng nagngangalang Lupe. Gayunpaman, madalas na naiinis si David kay Lupe dahil lagi siyang nagsasagawa ng mga wild party kasama ang kanyang mga kaibigan sa shop, na ginagawang magulo ang lugar. Nagbanta si David na sisibakin si Lupe, ngunit wala siyang pakialam. Hindi nagtagal, dumating doon ang isang lalaking nagngangalang Creeper. Si Creeper ay ang matalik na kaibigan at kasosyo ni David sa paggawa ng kanyang trabaho. Nang malapit na silang umalis, dumating ang isang grupo ng mga magnanakaw na pinamumunuan ni Victor, isang gangster na kakapromote lang. Sa kabila ng pagiging leader ng gangster, si Victor ay napipilitang sumunod at natatakot kina David at Creeper, dahil pareho silang kilala bilang mga pinakamapanganib na gangster sa lugar. Sinabi ni Victor kay David at Creeper na ang kanilang gang ay madalas na binubully at minamaliit ng ibang mga gang, at hinihiling sa kanilang dalawa na gawan ng aksyon ang kanilang problema. Gaya ng dati, ibinigay ni Victor ang mga dapat na tax kina David at Creeper dahil kinakailangan nito ng mga lokal na gang ng West kung gusto nilang tumakbo ng maayos, ligtas at kontrolado ang kanilang negosyo. Binigyang diin ni David na ang lahat ng lokal na gang sa West ay dapat magbigay at sumunod sa kanila at magbigay ng kontribusyon sa tax ng tatlumpung porsyento ng kabuuang kita nila bawat buwan. Si David at Creeper ay ang mga tax collector, at ang tagapagpatupad ng batas na nangongolekta ng parte sa mga kita ng negosyo ng apatnapu't tatlong lokal na gang sa West para sa kanilang boss na si Wizard, na nagpapatakbo ng kanyang malawak na negosyong illegal kahit pa nakakulong siya. Kung may sumuway at nagplanong kalabanin sila ay hindi sila magdadalawang isip na patayin silang lahat.
Pagkatapos, binisita nina David at Creeper ang tiyuhin ni David, si Luis, para kumpirmahin ang pagbabayad na ginawa ni Victor. Habang ang boss nila David, na si Wizard, ay nasa bilangguan, pansamantalang naging in charge si Luis para kumontrol sa gang. Pinapatakbo niya ang kanyang negosyo, kabilang ang pagtatakda ng mga bayarin sa tax at mga takdang petsa ng pagkolekta ng tax para sa lahat ng lokal na gang na nagnenegosyo sa kanilang lugar, habang sina David at Creeper naman ang in charge sa pagkukolekta ng mga tax sa lahat ng gang na nasasakupan nila sa West. Sa daan habang ginagawa nila ang kanilang trabaho, palaging kinukwento ni David ang tungkol sa kanya masayang maliit na pamilya at pinagtatawanan si Creeper na single pa rin sa kanyang mature age. Gayunpaman, mukhang hindi interesado si Creeper na makipagrelasyon sa sinumang babae, kahit na madalas na pinapakilala ni David si Creeper sa ilang magagandang babae na kilala niya. Dumating sina David at Creeper sa hideout ng mga gangster at agad na kinolekta ang mga dapat bayaran sa tax na tatlumpung porsyento, ayon sa pinag-usapan. Ang mga gangster ay mukhang natatakot at sumusunod kay David. Lalo na pagkatapos niyang magbanta na magkakaproblema sila kung hindi sila susunod sa utos niya na itigil ang pang-iistorbo sa gang ni Victor. Habang bumibisita sa headquarters ng iba pang miyembro ng gang, nakita nina David at Creeper ang isang lalaki mula sa isang gang na tinatawag na Bloods, na pinahirapan dahil sa nahuli siyang pinapapak ang kasintahan ng isang miyembro ng karibal nilang gang. Gayunpaman, inutusan sila ni David na palayain ang lalaki dahil ang pagkidnap at pagpapahirap ay magdudulot ng malaking away sa pagitan ng mga gang na gagawa nito, na siguradong magdudulot ng maraming casualties sa magkabilang panig. Nang marinig ito, sa wakas ay naunawaan at sinunod ng mga miyembro ng gang ang utos ni David. Pagkatapos ay hinatid nina David at Creeper ang lalaki sa punong tanggapan ng Bloods, kung saan ay nakilala nila ang leader ng mga Bloods, isang lalaking nagngangalang Bone. Sinabi ni David kay Bone ang nangyari sa kanyang miyembro ay personal at walang kinalaman sa kapangyarihan at negosyo sa pagitan ng mga gang na maaaring magdulot ng digmaan. Pagkatapos makakuha ng paliwanag mula kay David, nagpasalamat si Bone sa kanya dahil kung ito ay isang maliit na bagay lamang at magiging sanhi ng digmaan sa pagitan ng mga gang, siguradong magugulo ang kanilang negosyo at magreresulta sa malaking pagkalugi. Ipinagpatuloy nina David at Creeper ang kanilang trabaho at binisita ang isang gangster na gumagamit ng kanyang tindahan ng damit bilang cover sa pagpapatakbo ng ilegal na negosyo. Nang makita ang pagdating nina David at Creeper, kaagad ibinigay ng lalaki ang cash na inihanda niya para bayaran ng buwanang buwis. Gayunpaman, nagsalita ang kalbo ng mga bagay na ikinagalit ni Creeper kaya tinutukan niya ito ng baril. Kaagad naman silang inawat ni David at pinatahimik si Creeper at sinabihan na tigilan na si Pendong dahil nagbibiro lamang ito.
Pagkatapos ay tinawagan si David ng kanyang asawa at sinabi sa kanya na pumunta sa tindahan ng damit kaagad, kung saan lumabas na hiniling ni Alexis sa kanyang asawa na takutin ang may-ari ng tindahan na tumanggi na ibenta ang damit sa kanyang pamangkin, kahit na talagang nagustuhan ng kanyang pamangkin ang damit at gusto lang niyang isuot ang damit sa kanyang kaarawan. Pagkatapos, kaagad silang nagtungo sa lugar, at sinunod ang request ni Alexis upang makuha ng kanyang pamangkin ang damit na gusto niya, at naging masaya ang lahat. Pagkatapos noon, bumalik sina David at Creeper para ipagpatuloy ang kanilang trabaho hanggang sa matapos ng gabing iyon. Nang binibilang nina David at Alexis ang lahat ng pera na nakolekta nila mula sa mga gang, agad nilang nalaman na kulang ang pera na idineposito ni Victor at hindi tumugma sa nakasulat na halaga at kulang pa rin ng dalawampung libong dolyar. Nagalit agad si David, pero si Alexis ay sinabihan siyang mag-relax. Nang gabi ring yun, agad na pumunta sina David at Creeper sa bahay ni Victor upang harapin siya sa pagsuway sa mga patakaran. Sinabi ni Victor sa kanyang asawa na kunin ang natitirang pera na nakatago sa ref. Nang babarilin na sana ni Creeper si Victor, inamin niya kay David na kinailangan niyang kunin ang pera para pambayad sa pagpapagamot ng kanyang anak na babae na may leukemia. Pagkatapos, si Victor ay nagpakita ng ilang larawan ng kanyang anak na babae na ginagamot sa ospital. Naiintindihan naman ni David na isa ring ama ang mga problemang kinaharap ni Victor at nagpasyang huwag kunin ang pera at sinabihan si Creeper na lumabas na doon kaagad. Habang pauwi, nakatanggap si David ng mensahe mula sa kanyang tiyuhin upang mangolekta ng tax na dalawang daang libong dolyar sa isang gangster na pinangalanang Venom kaagad. Walang pagdadalawang isip, nagmadali silang pumunta sa lugar ni Venom. Pagdating doon, sina David at Creeper ay sinalubong agad ng isang babaeng nagngangalang Bubbles. Dinala sila upang makilala si Venom. Nang makita ang pagdating nina David at Creeper, naglabas si Venom ng isang balumbon ng cash bilang mga kontribusyon sa buwis. Gayunpaman, nang kukunin na sana ni Creeper ang pera, pinigilan siya ni Venom. Sinasabi na ang pera ay hindi para sa kanila.
Soy Conejo, don't you forget that name.
Hindi nagtagal pagkatapos, isang lalaking nagngangalang Kuneho ang pumasok sa silid at inihayag na mula ngayon ay magbabayad na lang ng buwis si Venom sa kanya. Sinabi rin ni Kuneho na di magtatagal, sa kanya na magbabayad ng buwis ang mga gangster sa West. Nang marinig ito, sinubukan ni David na manatiling kalmado. At inaya na niya si Creeper na umalis doon dahil ang lugar ay puno ng mga armado na tauhan ni Kuneho, at siguradong hindi sila mananalo laban sa kanilang lahat.
Habang pauwi, mukhang naiinis at nasasabik si Creeper dahil naghihintay siya ng isang matinding labanan na maaaring mangyari sa lalong madaling panahon. Miss na miss na niya talaga ang mga pagkakataong madalas silang makipaglaban, at sinabing ding naiinip na siya sa kanyang trabaho. Gayunpaman, sinabihan ni David si Creeper na manatiling handa at gumawa ng perpektong diskarte para harapin si Conejo, na hindi basta-basta ang mga tao, at siya ay isang pinuno ng isang organisasyon ng mga kriminal na kumokontrol sa East. Pagkatapos ay nakipagkita sina David at Creeper kay Luis at sinabi sa kanya ang lahat ng nangyari sa lugar ni Venom at mga sinabi ni Conejo. Sinabi ni Luis na ang lahat ng gangster sa East ay sobrang natatakot kay Conejo dahil siya ay isang napakalupit at mapanganib na tao. Si Conejo ay naging sunod-sunuran kay Wizard, ngunit pagkatapos na makulong ang boss nila ni David, kumilos siya at nais na kontrolin ang buong East. Iminumungkahi ni David na patayin nila si Conejo at ang kanyang mga tauhan, ngunit sa halip, si Luis ay gusto munang magsagawa ng botohan kung sasalakayin ba nila si Conejo at ang kanyang mga tauhan o makikipag-ayos na lamang sa kanya. Sinabi ni David na maaaring natatakot lamang si Luis kay Conejo. Gayunpaman, sinabi agad ni Luis na kayang-kaya niyang pugutan ng ulo si David sa oras na yon at sa mismong kinatatayuan niya kung hindi lamang niya ito pamangkin dahil sa pangmamaliit nito sa kanya. Sa gabi ng kaarawan ng pamangkin ni Alexis, nagsama-sama ang buong pamilya nila David at nag-celebrate sa pamamagitan ng malaking salo-salo sa kanilang bahay. Dumating si Luis at sinabi kay David na magkakaroon sila ng pagpupulong, kung saan nilayo ni Conejo na humingi ng tawad sa pag-istorbo sa kanilang kapayapaan at ipinangako na malapit nang umalis sa East. Nang marinig ito, gumaan ang loob ni David dahil iniisip niyang hindi na magkakaroon ng pagdanak ng dugo na kanyang pinangangambahan. Pagkaalis ni Luis, pagkatapos ay nakipagsayaw si David sa kanyang asawa at nagsaya. Gayunpaman, pagdating ng hating gabi, biglang dumating sa party si Bubbles, at hiniling kay David na tingnan ang kanyang cellphone, at sinabihan siya at si Creeper na pumunta sa isang nightclub. Pagdating doon, nagkipagkita sina David at Creeper kina Conejo at Bubbles. Tinanong agad ni David na kung nasaan ang kanyang tiyuhin, kung saan sinabi sa kanya ni Conejo na pinatay niya si Luis at ipinakita sa kanila ang putol na ulo ni Luis. Sinusubukan pa rin ni David na pigilan ang sarili, kahit nagalit na galit na siya. Pagkatapos ay nag-aalok si Conejo na makipagtulungan kay David at Creeper, at nangangako ng mas malaking tubo kung sila ay parehong papayag na sumali sa kanyang grupo. Pagkatapos ay sinubukan ni Conejo na makipag-peace bump at hiniling kay David na halikan ang lahat ng singsing ng kanyang daliri para kilalanin na sumali siya sa grupo ni Conejo. Malinaw na ayaw ni David na sumuko at hindi pinansin ang kahilingan ni Conejo. Pagkatapos ay umalis kaagad sila doon ni Creeper. Ang pagtanggi ni David at Creeper ay naging isang matinding sampal para kay Conejo.
Kinabukasan, tinipon nina David at Creeper ang mga gangster na tapat pa rin sa kanila at gumagawa sila ng plano para salakayin si Conejo at ang kanyang mga tauhan. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng pagpupulong, si Bubbles at mga tauhan ni Conejo ay nagsagawa ng biglaang pag-atake, kaya't sinisikap ng mga gangster na iligtas ang kanilang mga sarili, kasama si David na nag-aalala din tungkol sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Sa kabilang banda, nagawang patayin ng mga tauhan ni Conejo ang lahat ng tauhan ni David at na-corner din nila si Creeper. Samantala, nagmamadaling tumakas si David at sinundo si Alexis sa trabaho, nagbabalak na itakas ang kanyang pamilya palayo sa panganib. Sa sasakyan, nakatanggap siya ng video call na nagpapakita ng pagtotorture kay Creeper gamit ang martilyo bago siya tinadyakan ni Conejo hanggang sa mamatay. Si David ay mukhang galit na galit, ngunit wala siyang magawa para tulungan si Creeper. Pagkatapos ay sinundo nina David at Alexis ang kanilang mga anak sa paaralan. Pagkatapos ay dinala niya si Alexis sa isang hotel para isecure siya, kung saan hiniling ni Alexis kay David na huwag nang makipaglaban kay Conejo pagkatapos ng lahat ng nangyari. Sinunod ni David ang hiling ng kanyang asawa at nangako na aalisin ang kanyang pamilya at magsisimula ng bagong buhay, ngunit bago yon, kailangan niyang gawin ang ilang bagay, kabilang ang pagpapadala sa kanilang mga anak sa kanyang kapatid na si Delia, dahil medyo ligtas doon at pumunta sa bahay ni Lupe para kumuha ng kung ano. Sa wakas ay dumating si David sa bahay ni Lupe at hiniling siyang umalis doon dahil hindi ito ligtas. Pagkatapos ay pumunta si David sa likod bahay at nagsimulang maghukay para mahanap ang halos dalawang milyong dolyar na pera na mayroon siya na nakatago doon. Tinanong ni Lupe kung bakit may ganoong kalaking pera si David. Inihayag niya na ang pera ay galing mula sa pagnanakaw na ginawa niya kasama si Creeper, siyam na taon na ang nakararaan. Matapos ilagay ang lahat ng pera sa maleta, si David ay nagmamadaling bumalik sa hotel para sunduin si Alexis. Gayunpaman, laking gulat niya nang makita niyang si Alexis ay patay na, puno ng matinding kalungkutan. Nakatanggap si David ng balita na dinukot ang kanyang mga anak. Pagkatapos ay tinawagan ni Conejo si David at binigyan siya ng dalawang oras para pumunta sa kanya dala ang ransom.
Dahil litong-lito at wala nang magawa, pumunta si David kay Bone at sinabi na ang lahat ng kanyang mga tauhan ay namatay dahil si Conejo ay gustong pagharihan ang West. Hindi lang yun, ngunit sinabi rin niya kay Bone na namatay din ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak ay nakidnap, kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi ang pumunta sa kanya at humingi ng tulong para iligtas ang kanyang mga anak. Handa din si Bone na tulungan si David at tinipon ang kanyang mga tauhan para salakayin si Conejo at kanyang mga tauhan. Sina David, Bone at mga Bloods Gang ay umatake sa isang drug house. Pinatay ang mga tauhan ni Conejo at tinanong ang isa sa mga tauhan ni Conejo, kinaladkad ang kanyang mukha sa lupa mula sa umaandar na kotse, at pinatay siya pagkatapos matuklasan ang lokasyon ng mga anak ni David. Dumating na rin si David at ang iba pa sa eksena at natagpuang ligtas ang kanyang mga anak, na walang sino man roon maliban sa lola ni Conejo, na nagsabi sa kanya kung saan nagtatago si Conejo. Sa hideout ni Conejo, sinakal ni David ang isang bantay, habang nahuli naman si Bone, ngunit nagawa pa rin niyang mapatay ang dalawa sa mga tauhan ni Conejo. Pagkatapos ay pumasok si David sa silid ni Conejo, kung saan niya pinatay si Bubbles. Pagkatapos, sina David at Conejo ay nagsimula ng isang matinding labanan. Noong una, nabugbog si David at malubhang nasugatan ni Conejo, ngunit nagawa niyang ibalik ang mga bagay at brutal na pinatay si Conejo. Si Bone ay nakaligtas at pagkatapos ay kinuha si David mula roon. Nang imungkahi ni Bone kay David na magpagamot ng kanyang mga sugat, ngunit sinabihan siya ni David na tumabi at makikipag-usap siya kay Wizard, na walang iba kundi ang kanyang ama. Sinabi ni David ang lahat ng nangyari sa kanyang ama. Ngunit binati lamang siya ni Wizard at sinabing nagtagumpay siya na maging pinuno ng lahat ng mafia sa Mexico matapos niyang mapatay si Conejo. Gayunpaman, maliwanag na tumanggi si David na sundan ang mga yapak ng kanyang ama at ibinaba na lamang ang cellphone.
Mga kaastig, kung nagustuhan ninyo ang inyong napanood, maaari ba akong humingi ng like? Paki-follow and subscribe na rin para updated kayo sa mga gagawin pang mga videos. Salamat!